Maangawit ako nito ah.
Hindi pa pala naka, naka-on.
Eh, naka-video ka ah.
Ha?
Naka-video nga, video nga, i-rate ba?
Video nga yan. Kasi nga di ba i-rate natin yung mga bulb? Kunyari, o sa,
Eh, yung alam ko na ba, ano na, sanitary
Yung alin, yung alin?
yung mga balm.
ba? Vicks.
Vicks.
Vapor up.
Oh, ano, rate yung Vicks one to ten.
Five.
Ano sa'yo?
Five.
six?
Hindi siya masyado effective.
Ikaw?
Ah, Omega.
Pambata lang talaga siya.
Oo, pambata lang.
Five, five.
Pambata.
Vicks, ah, rate mo one to ten.
Ah, Vicks na ba?
Oh, Vicks muna.
Sorry, lutang.
Vicks pa lang.
Vicks, five.
Oh, five.
Five. Ikaw, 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 Pastora, Vicks. one to ten, rate mo.
Sa U M,
Ah, four.
four?
Pababa.
<laughs> Masyado.
Hindi masyadong maano yung amoy niya.
Hindi na effective kay, ano, kay Pastora.
Hindi na effective kay
Oo.
Pang-baby lang talaga siya,
Pastora.
Iwan ako three
pambata.
Oo.
Ako
hundred ah.
Ah.
kasi lumaki ako sa sanitary ba.
Kahapon?
Wow!
Sanitary ba? Oo. Oh, eh, sige.
Yung kulay yellow.
Sanitary balm, i-rate nyo one to ten.
Mabango yun.
Hindi ko alam yun eh.
Yung kulay, yung
Eight!
Uy,
parang
Eight!
grabe!
Uy, grabe ka!
Excuse me naman. Excuse me naman, oh. <laughs>
Tiger Balm ako eh.
Oo! Y- yun ang alam ko. Yung sa yellow, parang hindi pa
sanitary balm,
Brown.
ako nakakita
tiger.
Yellow yung
Yung
nun.
lagayan nila.
Chinese, yung Chinese.
Nila,
Oh, yun.
Yung, yung red, yung red,
Alam ko yun kasi meron yung nanay ko nun.
Oh, yung red.
yung red yung ano, tapos brown yung nasa loob.
Oo.
Pero, sa
Oo, meron din nun, yung red.
ayaw ko yung amoy niya, yung
ano muna tayo?
Tiger.
Sanitary bar muna.
tiger.
Oh, sanitary. Yung kulay parang gold siya na lata yung lalagyan.
Oh, gold yung lagayan nila.
Ah, okay, okay.
Chinese.
Oo. O, rate
Ah,
Eight, eight, eight.
mo one to ten. eight. Oh, next.
Eight din ako kasi nakagamit ako nun.
Nakagamit ka na nun?
Oh, syempre ten.
Five lang.
Ah.
Lumaki ako dyan eh.
ten ka.
<laughs> ten.
Ay, ka, Pastora. Sanitary balm.
ah, three.
Hindi daw alam ni Pastora.
Hindi ko alam eh.
Yung kulay gold na may dragon, tapos
Wala.
Pang Chinese kasi yun eh.
may Chinese-Chinese.
Ah, oo.
Yung lata yung lalagyan niya, parang lata.
Ano ba yun?
Tiger nga kami.
Sanitary ba nga eh?
O, sige.
Oh, sa Quiapo kasi marami doon.
Oo.
Tiger Balm, yung maliit lang to, di ba? Na kulay gold. O, rate mo one to ten.
Oo, oo.
I have food for you.
Six.
Si six lang? Parang ang tapang nun ikaw.
Kaya nga, nine.
nine. Oh.
Four.
Ang nire-rate yung, ta yung anghang, ah.
Ay, ang anghang ba?
Kala ko yun na.
Oo.
Buisit na yan. Hindi, akala ko kung, sige, kung effective ba?
Effect ba sa effect?
Oh, effectiveness nga.
Oo nga.
Hindi ko alam yung ano red. Yung
Okoy.
Oh, ikaw, Marisol.
yellow lang.
Ah, Tiger Balm?
Tiger Bomb.
Oo.
Maanghang yun eh.
Kaya nga, rate mo nga.
Eight.
eight mo. Ikaw, Joe.
Eh, nakulangan si Pastora. Six lang kanya eh. Nakulangan sa anghang.
Ah, ang sa anghang, mas anghang siya eight, gano'n.
Sili kasi gusto ko. <laughs> Sobrang pangang. Iba pala yun.
Oh.
Bicolano pala eh, no?
White flower, white flower.
Mahilig sa
Ayan, white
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 flower.
flower.
Oh, white flower.
flower!
Yan.
Oh, rate mo.
Ten yan, ten.
ten, ikaw.
Ten, ten.
Oh, Sol.
Ten.
Nine lang akin.
Ten lang.
nine ka lang?
Kasi nila sa
Bakit?
ba siya?
Sikmura.
Kasi katingko ako eh.
Oo.
<laughs> Ganun, ikaw, Jovit.
Ten.
ten. Oh, next.
Ito kasi,
Efficascent oil.
Kasi, alin doon?
Yung green, yung green.
Oh, yung Yung green, ah, ano na lang siya, seven na lang siya ngayon.
Ah. seven. Si Pastora.
Oo.
Oh, seven din.
seven yung green. Oh, ikaw.
Oo, yung green.
mga five na lang eh.
five ka lang?
Hindi na siya
Hindi mo na bet?
Eight.
Ano na siya eh.
Para kasing pangkat pagtagalan, parang sumisingaw siya, nawawala yung
Eight sa akin.
Oo, oo.
amoy.
Wala yung
Hindi katulad ng puti.
Eight sa akin.
Nawawala yung ano niya.
Oh, ikaw, Joby.
Yung puti, ayoko ng puti.
Gusto ko nga yun, extreme yun eh.
Ay, gusto ko yung puti.
Oo, ito yun eh, puti.
Oo.
Parang yung amoy.
Ayoko ng, nahihilo ako.
Ang, ang ganda ng amoy niya. Ma- ano yung amoy maganda?
Oo ba?
Nahihilo ako sa amoy ng puti.
O sige, i-ano, i-rate mo yung puti na Efficascent.
Yung puti, Six lang sa akin.
Ay, ikaw, Joby.
Oh.
Yung puti, eight.
Ikaw.
Eight din. Gamit ko yun.
Ikaw.
ten. Ito yun, oh, gamit ko.
Oh, si Pastora.
Tingin.
Pero gamit ko yung puti.
Ay, ah.
Tiger, yung ano, Picassent.
Efficascent na puti.
Ano yan?
Eight ako, eight. Eight, eight.
Eight, eight, eight. Oh, next.
Sabi, ano?
Katingko!
Kasi na ano,
Ay, ipikasin pala yun.
Sa katingko.
na puti.
<laughs> Yan, nagbabiral ngayon Katingko. Oh.
Anong klaseng katingko? May katingko kasi din na ano eh.
Oh, hindi yung dipahid, wag yung roll. Yung dipahid muna.
Ay, yung kulay green, may laman.
Tipahid na Katinko.
Oo.
Ayun, maanghang yun.
Yung kulay green.
Nine yun.
Nine.
Nine.
Nine by nine.
Ikaw, Joby.
Pating ko. Ah,
Kahit saan tayo
Eight din.
Eight.
pumunta.
Okay, nine.
Ah, ikaw ano, Kim?
Nine.
seven lang ako doon.
Seven ka lang sa Katingko.
Hindi na satisfied si Pastora sa ano.
Ikaw.
Ah, eight, eight.
Eight.
Katingko tipahid.
Favorite ko kasi ngayon, ano eh, Tolak Angin.
May pouch na si Orby ng gano'n na
<laughs>
Ano ba yun? Paano ba yun?
kating ko ang laman.
Iniinom yan eh.
Oo.
O, di ba iniinom Meron siyang liniment.
Kita ko yun sa ano, sa S M.
Ah, may liniment.
Ay!
So, anong rate mo doon?
Para siyang Lola Remedios. Ba yung,
Tapos yung Tolak Angin, yung parang yung, yung roll, yung roll din na ano na katingko.
ah, kasi may iniinom yung bata.
No, may iniinom, tapos meron din siya yung pampahid.
Oh, yung tulak angin.
Ay, i-rate mo siya.
Yung Tolak Angin, ten yun.
Oo. Ten. Ah, so maanghang talaga siya?
Gamit ko yun eh. Oh, mangang siya.
Hindi.
Ikaw, hindi pa ako nakagamit nun eh.
Hindi pa ako nakagamit.
Alin?
Ikaw, yung tolak angin na sinasabi ni Pastora.
Hindi ko kilala yun, sorry.
Hindi nila alam.
Hindi mo rin. Ikaw.
Hindi pa nakagamit nun.
Ay, bibili tayo sa Mercury. Sa Mercury ba
Oh,
Ay, wow!
yun?
America.
So, ako lang pala nakarelate kay Pastora, gano'n.
Sige, sige, sige.
Ang gagaling. Pagkakagaling nyo.
Oo.
Hindi, may nakaki- nakita ko na yun, pero hindi ko pa na, hindi ko pa na,
Hindi ko alam yun eh. Ano pangalan? Oo.
Tol, tolak.
tulak ali.
Angin.
Ang
Ha?
Ah, parang ano yung hangin, tinulak mo eh.
tolak.
Ah, tulak hangin.
Tulak, hangin.
Pa parang magulo,
<laughs>
Parang, parang yung kabag, itutulak mo, ganon.
tolak angin. Pambata kasi yun eh, di ba?
Ah, ganun.
O, pang tolak angin.
Parang tayo na mahilig dito. Omega Pen.
Pansin mo rin.
Omega Pen.
Omega.
Oh, rate mo, Jessica.
Napaka... Tsaka yung dami sa kulay
Omega ten.
Ah,
pink.
Ten.
pwede.
Masyado maanghang.
Kulay pink din na ano.
Sispin.
Yun.
Eight, eight ako doon. Eight.
Sa Omega?
Eight, eight.
Omega.
Oo.
Oh, ikaw.
Sa akin, ano, nine.
Eight din ako sa Omega.
Maanghang yun eh.
Sobra nun eh.
Eight lang, eight.
<laughs>
Eh.
Maanghang yun.
Ano pa? Ano pa natin?
Yung kulay pink.
Hindi yun advisable sa bata.
Ano yun?
Yung kulay pink na pang haplas din.
Ano ang pangalan?
Sispin nga ni.
Ano ba yun?
Sispin.
Sis, Chinese din yun ba?
Hindi ko alam yun.
Yung ano, yung nilalako.
Ay, di ko alam yun. Oo, ay mo naman, di mo alam yun.
Yung nilalako.
Hindi. Baka na, pag nakita ko.
Kilala ko.
Nila,
Oo, yung may kasamang belt, may kasamang kutsilyo.
Oo.
di ba ano yung kulay pink?
Pink nga.
Kulay pink nga siya, nasa pahabang lalagyan.
Ah, oo, naka ano nga, oo nga.
Sispin nga yun.
Ganito kalaki.
Yes.
<laughs> Maganda rin yun kasi kaya lang marami siya.
Pautang yung pautang.
Ay, yung nasa lagayan na mula, ano, na plastic na
Parang lotion.
Ano, oo, yung
gano'n. Ay,
Oo.
manipis, yung
oo.
Oo.
manipis lang na.
Oo, oo, oo.
Yun yung sinaunang pang-maplas yun.
Mga nauna-una yon.
Nine yun, nine. Nine. Gumagamit yung tita ko ng gano'n.
Eight sa akin, eight.
Seven ako doon.
Ikaw.
ten yun, sobrang anghang nun eh.
Oo nga, masarap.
Hindi
Nakakapaso ng balat
Ngayon nga,
yung maanghang masyado.
yun eh.
ngayon nga pinapautang na lang nila yun eh.
Yung pinapautang may, kas may kasamang belt, may kasamang kutsilyo.
Hindi na kasi effective. Hindi na effective ngayon eh. Hindi na siya ganun ka...
Teka lang.
Kaanghang.
Dati sobrang anghang nun.
Parang may tubig na nga nahalo.
Oo.
Parang may tubig na kasi pag binuhos mo ganun, ganun. Wala.
Ano pang di natin na ano? Ay, yung ano, yung... Yung kay ano, li, Pau Liniment.
Pau.
Pau, ikaw.
Ay, yung pao.
Wow! Ah, maanghang yun!
Hindi rin. Ano lang sa akin?
Parang nagtutubig kasi yun.
Oo.
Nakagamit na ba ako?
Ayun lang, nagtutubig siya.
O, rate mo, Sol, ilan?
Six lang sa akin.
Ikaw, Joby.
Seven.
Ikaw, Kim.
Hindi ko alam. Kung nakagamit na ba ako nun.
Yung ano, Pau, Pastora.
Green din yun. Ayoko ng amoy.
Malala ko nakagamit ako.
Yung kulay green na di gano'n.
Ayoko ng amoy niya.
Ako din, ayoko dun parang nagtutubig pagkatagalan.
Parang pangit ng ano yun.
Ikaw, nagpau ka.
Five lang yun.
Five lang. <laughs>
Oo. Kasi ano, pagka nilagay mo, doon lang siya mainit.
Ah.
Tapos, wala na.
Ah, oo, habang tumatagal.
Oo, nawawala. Hindi katulad ng iba na ano, kung
Umiinit siya, tapos nawawala.
Habang tumatagal, lumalamig.
kailan tumatagal. Oo. Yung iba.
Ang una lang mainit.
Tama, parang, parang sila.
Eh!
<laughs>
Sa una lang mainit.
Sa una lang masaya.
Ano ba yung pampahid pa rin ba?
Pag
May,
Ay, ang mahal
tumagal na.
may,
ba yun?
Ay, sorry, sorry, sorry.
parang hindi na pampahid.
Parang iba na yun ah.
Sorry, sorry. Iba na pala yon.
Hugot na yan eh.
Oo.
Ah, babay ka na. Na-rate mo na lahat? Ano lang di mo na-rate?
Mansanilla. <laughs>
<laughs> Oo nga pala.
Uy, pang bata naman kasi yun.
Manzanilla.
Wala namang anghang yun.
Pangkabag.
Tsaka yung ano, ano ba yun yung kulay dilaw?
Pagkabag yun eh.
Ano? Ah, ano nga ulit yan? Alcampor.
Ayun,
Sabi,
Alcampor.
Alcamporado.
sabi ni Pastora, pampatay daw yun.
Alcampor. Pampatay.
<laughs> Yung ano, yung, yung,
Pantanggal ka pagat yung baby.
Mansanilla, pantanggal ka ba?
mansanilla, sabi ni
Alcamporado.
Ay, Alcamporado.
Pastora.
<laughs>
Alcampor.
Al
Alcampor, ano yun eh, pang ano,
Alcamporado. Yung nilalagay
Alcampor.
panglagay sa lotion.
Alcamporado.
Kulay yellow.
Ba't alcampurado? Alcampor lang.
Ay, oh, ewan ko yun.
Uy, may isa pa.
Alcampor lang.
Yung langis na galing sa simbahan.
Tsaka champurado.
Alcamporado.
<laughs> Ah, yung ano, yung El Shaddai.
Ay, ay, ay.
Yung El Shaddai. May ganun?
Ano yun eh, oo, yung ano, yung oil.
Yung langis ga... Ma
Binibenta na ng mga El Shaddai.
Yung, la, yung langis lang, oh, yung langis nga ni.
Ay, ilang is.
may anghang din minsan yun.
May anghang din siya, may may flavor flavor na ano yung
Mga ano, gamot. Ugat-ugat.
Sa pagita.
kaya sa pagita, ganon. So, tayo lang dalawa nakakalam dun, te.
Eh, eh, yung ano, yung langis na mga manghihilot, din yung rate.
Oo nga, tayo ang gurang dito eh. Ha?
Yung langis na mga manghihilot, mga ganon. Yung may, bat, may, may, <laughs>
Pag nilagay mo, gumagano.
Lalo mo kasi sa gabi yun.
yung may mga, ano, may mga ugat, di ba may mga ganon, yan.
Mga ugat-ugat.
Hindi kaya alam. Hindi kami nagagano.
Yung buto ng avocado na ginudgud.
Ay, yung, yung may, ano, yung may ahas sa loob.
Kaya, oo, may ng
Balat ng ahas.
<laughs> Yung may balat.
ahas.
Alam mo yung ano, yung yung ano na yan, yung langis na yan na may asa loob.
Oo. Yun yung i-rate yun.
Oh.
Yung hahaplasan na sana ako, ay naku, ayoko talaga, bahala ka dyan. Ayoko, natatakot na
Kasi nga,
Ganun ka din?
ako eh, natatakot ako sa ano.
kasi nga, pag gabi, mababali yung ano mo.
<laughs> Lumalabas yung
Yung bewang mo, maba, mahihiwalay sa katawan.
May iiwan. May iiwan sa ano eh.
Eh, sabi, oh, gagano-gano ka.
Gumagano ka na.
Di ba yung ano, nagtitinda nun yung katutubo? Bili na kayo, one fifty, isang bote.
Sige, tapos pag ipapahid nyo po yan paggabi.
Pag lang.
<laughs> Tapos sa katawan na bandang, bandang tiyan.
Pagbilog, pagbilog ang buwan.
Oo.
Isasalin mo sa takip, inumin mo.
Oo. Tapos pag uwi mo, magtataka ka, bakit puro dugo yung bibig ko? <laughs>
<laughs> Nagka-amnesia. Hindi mo alam yung ginawa.
Tapos mapapanood mo sa, sa T V,
Wala na,
Ay,
oh, kuwang-kuwa sa C C T V, babae.
fictions na siya.
Oh, di ba ganun? No?
lumilipad.
Kwentong barbero na ba natin? <laughs> Dahil kwentong barbero na, babay na, bye.
Bye!
Babay na, babay na, babay na.
Pang ilang vlog na natin yan?